Kung may may kulungan doon sa kabilang buhay, ibig sabihin nun, ano yung, hindi pa i- impyerno yon?
Ah, ganito kapatid. Yung sinasabi dyan na mga espiritu didto sa bilangguan, yun yung mga ikinulong ng Diyos nung araw ng mga anghel na nagkasala. Yun yung mga ikinulong ng Diyos nung araw ng mga anghel na nagkasala.
Samantala, sa isa namang video ay tumutukoy daw ito sa mga taong suwail.
Pero yun pong mga taong suwail, di sumusunod sa Diyos, hindi po pupunta sa langit ang espiritu ng mga yon. Basahin natin ang unang Pedro tres eighteen.
Sapagkat si Kristo man ay nagbataring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo'y madala niya sa Diyos. Siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu, na iyan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan, na ng unang panahon ay mga suwail.
Yung palang mga taong suwail, pagka namatay pala yon, ang mga espiritu nila nakabilanggo. Yung palang mga taong suwail, pagka namatay pala yon, ang mga espiritu nila nakabilanggo.
Unang tanong, sabi kasi ni Brother Eli sa kanyang video, ang mga Masoretes daw ay nagsalin ng Biblia. Ito po ang video, panoorin po ninyo.
Ang ginawa ng mga nagsalin ng Biblia, yung Masoretes, pinalitan yung Y, pinalitan ng J. Tapos yung W, pinalitan ng V. Kaya naging J H B H.
Ang tanong, may maipapakita ba kayong mga textbook na isinulat ng mga reliable scholars na nagpapatunay na ang mga Masoretes ay nagsalin ng Biblia kagaya ng sinabi ni Brother Eli sa video? Pangalawang tanong, wala pong matinong scholar sa panahon natin ngayon na magsasabi na meron pa tayong umiiral na original manuscripts kagaya ng sinasabi ni Brother Eli na yung word daw na unknown sa First Corinthians chapter fourteen verse twenty-seven ay wala daw sa original manuscripts. Ito, panoorin po natin ang sinabi niya.
The word unknown is not in the original manuscripts of the Bible. The word unknown is not in the original manuscripts of the Bible.
Ang tanong, may maipapakita ba kayong ebidensya na meron pa tayong umiiral na original manuscripts? Or di kaya mga librong isinulat ng mga reliable scholars na nagsasabing meron pa tayong original manuscripts?
Kung totoong bobo ang mga Katoliko at kayo ay matatalino, dapat alam po ninyo kung ano ang taw- kung ano ang tinatawag na textual criticism at kung bakit kailangan ito. Para po sa inyong impormasyon, kaya nga meron tayong textual criticism dahil ang isa sa mga reasons ay wala na po tayong original manuscripts. Ganito po ang sinasabi sa isang scholarly na aklat. Textual criticism is needed for the New Testament for two reasons. First, the original documents known as autographs no longer exist. And second, no two copies agree completely. If the originals were still with us, there would of course be no need for this discipline. Reinventing Jesus, page fifty-four, J. Ed Komoszewski, M. James Sawyer, Daniel B. Wallace. Kaya kung meron pa tayong original manuscripts, hindi na po natin kailangan ng textual criticism. Pangatlong tanong, may nagtanong kay Brother Eli tungkol doon sa nakasulat sa Unang Pedro tres nineteen. Sa isang video ay sinabi ni Brother Eli na yung mga espiritu doon ay tumutukoy sa mga anghel na nagkasala. Ito, panoorin po natin.
Yung tanong ko lang ho, kung may, may kulungan doon sa kabilang buhay, ibig sabihin nun, ano yung, hindi pa i- impyerno yon?
Ah, ganito kapatid. Yung sinasabi dyan na mga espiritu dito sa bilangguan, yun yung mga ikinulong ng Diyos nung araw ng mga anghel na nagkasala.
Samantala, sa isa namang video ay tumutukoy daw ito sa mga taong suwail. Ito po yun.
Pero yun pong mga taong suwail, di sumusunod sa Diyos, hindi po pumupunta sa langit ang espiritu ng mga yon. Basahin natin ang unang Pedro tres eighteen.
Sapagkat si Kristo man ay nagbataring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo'y madala niya sa Diyos. Siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu, na iyan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan, na ng unang panahon ay mga suwail.
Yung palang mga taong suwail, pagka namatay pala yon, ang mga espiritu nila nakabilanggo.
Ang tanong ko po sa inyo, aaminin niyo ba na ang sagot ni Brother Eli sa video ipinakita ko sa inyo tungkol sa Unang Pedro tres nineteen ay kontra-kontra or i-deny ninyo?
May paalala po sa atin ng Biblia. Ganito po ang sinasabi sa Kawikaan twenty-four twenty-one. Anak ko, sa Panginoon at sa hari ay matakot ka. Sa mga pabago-bago ay huwag kang makisama. Kawikaan twenty-four twenty-one, ang Biblia two thousand one. Ito po ang ikaapat na tanong. Sinabi ni Brother Eli na yung longer ending or yung Mark sixteen verse nine to twenty ay wala raw sa oldest, sa oldest manuscript ng Biblia. Ito po ang video, panoorin po natin.
Halimbawa, itong Bibliang binabasa ko ngayon, nineteen five. May nadagdag ba rito? Meron. Kasi nineteen five lang ito tinranslate eh. Ang nadagdag dito yung Marcos chapter sixteen verses nine to twenty. Pero doon sa Codex Sinaiticus na nakita ko mismo yung kopya doon sa British Library, ang Marcos niya nagtatapos sa Kapitulo sixteen, versikulo eight. Mag-uumpisa sa nine, wala na siyang verse. Ibig sabihin, yung verse nine up to twenty ng sixteen ng Marcos, dinagdag lang yun ng mga kung sino nagdagdag nun. At mali-mali nga yung nandun sa mga verses na yun. Mark sixteen, nine to twenty. It is not contained in the oldest manuscripts of the Bible. Mark sixteen, nine to twenty. It is not contained in the oldest manuscripts of the Bible. Mark sixteen, nine to twenty. It is not contained in the oldest manuscripts of the Bible.
Ako po ay hindi tutol kapag sinabi na ang longer ending ay wala sa Codex Sinaiticus. Pero kung magbibigay ka ng conclusion ng verses nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, and twenty ng Marcos sixteen ay wala sa oldest manuscripts ng Biblia, ay ito po ay mali. Kung tama ang sinabi ni Brother Eli at naniniwala kayo sa kanya, ito pong nakikita ninyo sa screen ay isang fifth century manuscript na kung tawagin ay Codex Bezae. Kung totoo ang sinabi ni Brother Eli, bakit yung panghuling text na may color blue na nakikita sa manuscript na ito ay bahagi pa ng Marcos sixteen fifteen? At yung nilagyan natin ng pula ay ang bahagi ng Marcos sixteen sixteen? Maaaring magagalit ka sa akin kung hindi ka nakakabasa talaga ng Greek. Pero kung nakakabasa ka ng Greek manuscript ay hindi ka magagalit sa akin. Dahil nagsasabi ako ng totoo na merong verse fifteen at verse sixteen sa manuscript na ito.
Ito naman pong susunod na ipapakita ko sa inyo ay Codex Washingtonianus, isang fourth or fifth century manuscript. Ito po ngayon ay ipapakita ko sa inyo sa screen. Kung totoo ang sinabi ni Brother Eli, bakit yung text na bahagi ng Marcos sixteen nineteen ay nasa manuscript na ito? Magbibigay pa po tayo ng isa pa. Ito pong ipapakita ko sa inyo ay another fifth century manuscript na kung tawagin ay Codex Alexandrinus. Kung totoo ang sinabi ni Brother Eli, bakit po ang first Greek word ng Marcos sixteen nine na Anastas ay makikita natin sa manuscript na ito? Huling tanong ko po sa inyo. Kung nakakabasa talaga kayo ng manuscript, dapat alam ninyo na hindi totoo yung sinabi ni Brother Eli na yung Mark chapter sixteen verse nine to twenty ay wala sa mga oldest manuscript ng Biblia.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.